Kita mo ato? Wapo kayong tingog, no? E nga, jud na ba sa tinudloan ni Coach Bambo? Three piece na to mga kajama, uban na pod mi sa atong lakaw kay naa man tay lakaw. Moadto ta diri sa Gaisano Hypermart. Kay nakadawat man mig isar ay gikan sa akong amahan ug inahan. Bitaw guys, oy gihatagan man gud nilag regalo si Zion, pinaskuhan ba? Mao nang ato dayon nang ipalit kay basig mapalit na to Red Horse na nagabi ka delikado Ginoo. Tawa ra gud na ninyo kung sa kapapasboy na si Zion. Di jud siya mosabay siyang mama kay sa papa ra ko no. Mao na nagtampo hinon niyang mama. Aw adto na pud ta sa atong Tagalog version guys. one, two, three, pasok. Ayan na nga, nandito na nga tayo sa ilalim ng Gaisano. Pagkapasok pa lang namin, eh, gustong gusto na kagad maglaro. Sabi naman ng mama niya, eh, maya-maya na pagkatapos na mabili yung mga damit na bibilhin namin. Nakita ko nga pala yung sarili ko dito guys. Napakababa lang pala ng value. twenty-two thousand nine hundred na lang. May discount pa. Oops, mirror shot muna. Ala. Sa tingin ko talaga pag lumaki-laki konti si Zion, kami ang magkakasama nito sa lahat ng trip. Eh lahat ng trip ko ay napapansin niya rin eh. Tsaka nagagawa niya rin sabayan. Nandito na nga pala tayo sa may second floor ng Gaisano guys. Dito tayo papasok sa department store. Kasi nga daw, nandito nga daw ang iba't iba't department. Dito tayo mamimili ng mga damit ni Zion guys. Si Zion na may napakapapasboy eh. Ayaw umalis na hindi nakahawak sa kamay. Sabi ko pa nga eh, sumunod ka na kay mama. Sabi niya, no. Naku, ang laki-laki na, ang ya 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 pa. Kaya tara guys, maghanap tayo guys. Maghanap-hanap tayo ng sukat ni Zion dito. Pagka namimili talaga tayo ng damit eh, napakahirap maghanap ng mas maganda no. Madami naman pagpipilian. Siyempre, mas maganda kasi pag mahanap mo yung pinaka ano talaga. Pinaka maganda ba para naman sulit yung pera mo. Gusto namin din yung may allowance na. Yung ganyan ba, medyo malaki na. Madali lang kasi tumangkad si Zion guys, kaya nasayang din yung mga damit. Tapos nung nakapili na kami ng damit at kumpleto na, binilhan na rin namin si Zion ng short. Ito maganda din paro. E ganito lang yung mga gusto naming kulay. Kulay gray, yung mga dark dark lang ba. Kulay puti. Ayan, saktong-sakto lang, sukat na sukat to. Woy, bagay na bagay, di ba? Kaya naman siyempre kukunin kaagad namin yan. Kaya nagtanong ako kay Ate Erin, kukunin ba namin? Eh, sabi na Ate Erin, oh, sige di, kukunin natin B. At si Ate Erin nyo naman pag namili ng damit, napakadami oh. Makikita nyo parang magbibinta ata to ng long sleeve. Iba talaga pag mga mayayaman, kuha na lang ng kuha. Joke lang guys, naghanap lang siya ng kasukat ni Zion. Kompleto na yung mga damit at mga short guys. Eh, siyempre naghanap na rin kami ng mga laruan ni Zion kasi gusto niya daw magpabili. Eh ayaw umalis eh, gusto niya talaga ng bagong laruan na naman daw. Napakatagal pa man din mamili. Kala mo naman talaga yung namimili ng sasakyan. Sawa kasi nakapili na rin. Thanks Lord. Kaya naman pupunta tayo kagad sa counter para naman makapagbayad na. Ayun, kompleto na. May mga damit na, may laruan. Eh tamang video-video na lang si Bebe Loves. So ayan, punta tayo sa counter guys kasi sa tingin ko nung nadaanan namin napakataas ng pila. Eh kailangan natin pumila ng maaga para naman maaga tayo matapos. Tsaka dito na rin tayo kakain sa malapit sa Gaisano guys. So pagkadaan nga pala namin, eh, may nakita nga pala kami ditong Damit na may brand na Thailand, made in Thailand ba? Kaso lang itong made in Thailand ay walang extra large, tamang large lang kaya medyo masakip, nakikita yung ano ko eh. Ay. Pero maganda yung mga tila nila dito mga par. Try nyo gumala dito sa ibabaw lang ng Gaisano sa may mga damitan. Mayroon dito ng ano, made in Thailand. Maganda yung mga tila, maganda din yung design. So nandito na tayo sa Kalbaryo guys, sa pagpila. Eh medyo mahaba-haba eh. Eh buti naman nakat namin kaya nandito kami kaagad sa counter. Ganun lang pala ang sekreto sa mahabang pila guys. Ikat mo lang pala yung video para ikaw na kaagad. Hinintay ko na nga lang pala itong parapol nila guys para makasama tayo. Pag makaabot daw ng three thousand yung bibilihin mo, eh mayroon, mayroon ka na daw tatlong ticket. Eh sayang naman kaya na may kumuha ko kaagad. Ay nilagay ko na kaagad dito sa redemption guys para naman makapagsulat ng pangalan. Eh baka naman makana, makapanalo tayo ng Aerox ba? Sayang naman yung Aerox three hundred. Kaya na may nagsulat ako kaagad ng pangalan. Eh baka naman eh mabunot. Ayun oh, may motor guys, kaso lang may tangke. Eh, mas maganda siguro pag kotse. Ay may kotse oh. Napakaganda yung mga par. So ito yung mga nabili namin nga pala. Ayan, pagkatapos namin bili, lumabas kami kaagad para naman makapaghapunan na. Joke lang pala. Kala ko palabas na kami noon. Nandito pa pala kami sa pin shop guys. Maghanap nga pala ako ng susuotin ko sa Christmas party ni Zion. Short lang, ayos na yan. Mababa kasi ako tingnan guys. Lowered kasi ako na pagkatao kaya hindi bagay sa akin masyado yung pantalon. Kaya na may mag-short ako para naman tumangkad kunti. <laughs> Charot. Ito yung napili ko nga pala. Ayan, parang slacks na pinutol. <laughs> Oh, pero ayos na yan, di ba? Oh, varsity. Oh, di ba? Parang players ha. Above the net. Above the net. <laughs> Above the knee daw na short yung tinatawag. Ito daw yung uso ngayon eh. Kaya naman binili ko na para naman makakasabay-sabay tayo sa uso. Ito na lang guys, totoo na talaga to guys. Palabas na kami. Kasi nga eh, alas sais na rin to ng hapon eh. Kailangan na rin natin mag-dinner. Ayan. Dito nga pala tayo kumain kina Makbak guys. Kina Makmak do. Nice do. Ah, ayan sila ate Arion. Tamang lakad-lakad lang. Sinti-sinti lang ba? Eh, para naman mabackground natin ng music na sa huli palagi babalik pa rin sa yakap mo. Huwag natin ituloy guys, baka kasi mag-copyright. Kuhang-kuha kasi talaga yung tono eh. O di ba si Zion, kakarating lang sa McDo. Tropa kaagad. Mayroon kaagad kumpare. Napakadali ng panahon. Napakadali niya makahanap ng tropa guys. Ganun kalupit nito si Zion. Barkadista ba? Tayo naman eh, tamang order-order lang. Nag-order nga na pala ako dito ng isang bucket na chicken. Dalawa lang kami ni Ate Ara nyo. Para naman talaga sulit. Maya-maya ay tapos na ako kagad nag-order. Ito na nga may number na nga tayo. Oh. Are you ready for a great meal? Wey, sana all. Number twenty-four. Ayan, nag-order na nga rin pala ako ng dalawang McFloat para naman ay malamig-lamigan din ng ulo ni Ate Ara nyo. Napakainit ay nakasimangot na naman. Di ko na naman alam kung ano naman mali ko dito. Bae nga naman talaga oh. Napakasarap yakapin sa liig. Yung sobrang higpit talaga ba? Ayan na yung in-order namin guys. O, diba? Chicken fillet kay Ate Ara nyo. At sa akin naman ay one piece chicken. At kanjayo naman spaghetti at fries. Ay ayos na yun para sa aming dinner guys. O, diba? Kain-kain lang si Ate Ara nyo. At si Zion naman ay kumain na rin ng kanyang spaghetti. Si Zion naman talaga pag nakita ng laruan ni summarize lang yung pagkain. Tamang kain, tapos laro na naman. Kain na naman, balik na naman.
Kain na naman. Kaya naman talaga eh, maiinit talaga ang ulo ni Ate Ira mo nito. Pero hayaan na natin, ganun talaga. Minsan lang kasi naging bata. Ang importante, nag-i-enjoy siya sa pagiging bata niya. Ganun talaga ang bata, nagkakamali din minsan, baby loves. Kaya, uy, huwag ka magalit. Nay, nakasimangot na naman, no? Napakaganda pa man din ng kilay. Oh, di ba? Tamang inom-inom lang ng McFloat. Baby love, ay, I love you. Ay. Kaya naman eh, pina-stop ko na si Zion kasi uuwi na kami ng bahay. Eh buti naman ito si Zion eh, pagsabi ko na stop na be, eh, hindi na umiyak, di ba? Ang lupit, umalis ka agad. Tapos ayan, pinakain ko muna ng spaghetti, tapos natapos na siya kumain. Kaya naman sinuotan ko na kagad ng kanyang sandals para makauwi na kami kaagad. O, di ba? Kasi hindi siya makakalaro dun sa laruan kasi pag nakasandal eh. Kailangan talaga hubarin. So ayan lang guys, pauwi na nga kami at lalabas na nga tayo ng McDo at ito yung mga nabili namin. Bye bye, I love you guys. Mwah, mwah.